Anyways, nagsalita na si Ellen Adarna tungkol sa paandar ng mga netizens ngayon na biglang umalis ang aktres ng bansa dahil sa usap-usapang paghihiwalay nila ni Derek Ramsay. Dala na rin ng utang nitong 10 milyon. Tila nawindang naman si Ellen dito nang sumagot ito sa Instagram stories at sinabi, "Hoy, umayos kayo! Wala akong utang ever and I don't even have a US visa. Dami niyong hanas, no?"
Oo. Ay, ako naman BFF, hindi ako naniniwala may utang siya.
Sabi. Ako rin.
Diyos ko, grabe ang kayamanan ni Ellen Adarna sa Cebu, no? Mm.
Correct. At yun nga, sa isang Facebook account kasi na fake yun, di ba?
Mm.
Fake news po. Yung nagpost siya para maka-scoop sila. Ang sabi nga, para maka-scoop na di umano'y may utang na 10 million itong si Ellen Adarna.
Mm.
Tama ka, best BFF.
Mm. Correct.
Sa yaman ni Ellen Adarna, imposible magkautang ng 10 million.
<laughs>
Isa sila sa pinakamayaman sa Cebu.
Sa Cebu, correct. Oh, pero, oh,
Pero, meron nga sinasabi na there's always, ano ba tawag doon in English?
ah, alis,
There's always an exception to the rule na kahit naman minsan mayaman ka rin, eh, nangungutang ka rin naman talaga, di ba?
oh.
Pero eto naman, ang sinasabi naman dito na nangutang na tatakasan, yon ang I doubt.
Pero ano, oh,
I'm not referring kay Ellen Adarna, yung ibang mayayaman din na nagkakautang din naman.
yung kasing iba mayayaman na nagkakautang yun sa mga maraming business.
Okay, ano nila.
Oo, pero feeling ko naman si Ellen Adarna wala namang mga pinasok na business na pwede niyang pagkagastusan, pwede niyang pangapitalan, 'di ba?
Oo, ako rin. Ako rin.
Parang wala namang ganun eh.
Tapos ang sabi niya nga, wala akong US visa.
Hmm.
Paano ako makakapunta ng Amerika?
Oo.
Eh, nakakapraning nga doon, ang daming shooting incident. Shooting siguro sinasabi niya, baril-barilan na, di ba?
Oo, baril-barilan, oo.
Meron na gano'n, meron biglang babarilin.
Correct.
Di ba sa convenience store nila doon, para may baril-barilan.
Mm.
Parang yung siguro ang ibig sabihin ni Ellen Adarna.
Baril. <laughs>
Hindi, merong shooting incident, pero hindi naman din lagi na merong ganong pangyayari, di ba?
Oo.
At kahit saan naman bansa meron.
Totoo.
Pero yung to think na walang US visa po si Ellen Adarna, paano siyang makakapunta ng Amerika? Kaya it's talagang fake news.
Fake news.
Sa mga nang-intriga kay Ellen, hindi po totoong tumakas siya ng bansa. At yun pa, BFF, yung sinasabing hiwalay na sila ni Derek Ramsay, wala naman siyang sagot.
Wala rin katotohanan. Oo.
Pero yun nga, pinasubalian na ito ni Tata Christie na di umano hindi hiwalay si Ellen at saka itong si Derek Ramsay. Pero merong yung Instagram account, social media account ni Derek na wala na daw.
Hmm.
So parang inisip ng mga tao, ay, hiwalay na nga para wala silang communication. Pero after ilang araw, bumalik naman social media account ni Derek Ramsay.
Ayun, oo.
So ayan po, walang pagkakautang si Ellen Adarna Maliwanag na yon ay gawa-gawa lang ng nangintriga sa kanya.
Oo, baka pag nagalit si Ellen Adarna, sasabihin niya, bayaran pa kita dyan eh.
Diba? Yes. Bigyan pa kita ng 1 million, no? Sabi ng ganun, di ba?
Kaya nga, di ba?
Sa amin na lang bigay Ellen Adarna, kahit 500K.
<laughs>
Charas!
Kala ko 500 pesos.
Ayan, wala pong utang si Ellen Adarna, di ba?
All